Isang mamamatay tao ang nagtitinda ng hamburger at ang kanyang pangunahing sangkap ay ang kanyang mga biktima. Sino si Joseph Roy Metheny? Yan ang aalamin natin.
Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin!
Si Joseph Roy Metheny ay isinilang sa Baltimore, United States, isa sa 6 na magkakapatid. Isang alcoholic ang ama ni Joseph Roy. Maaga itong binawian ng buhay dahil sa car accident. Dahil sa maagang pagkawala ng kanyang ama, ay mag-isa silang itinaguyod ng kanilang ina. Dumating pa nga sa punto na kinailangan nito magtrabaho ng 2 beses bawat araw. Dahil pagod sa pagtatrabaho ang kanilang ina at maagang nawala ang kanilang ama, napabayaan si Joseph Roy na naging dahilan ng maaga nitong pagkalulong sa masamang bisyo. Sa edad na 18, nakatikim na ito ng droga at napasama sa mga taong lulong sa ganitong bisyo. Dumating sa punto na nakapag-asawa si Joseph Roy, pero imbis na magbago dahil sa may inspirasyon na ito sa buhay ay kabaliktaran ang nangyari. Maging ang asawa nito ay gumagamit na rin ng droga. Noong 1994, iniwan siya ng kanyang asawa at anak para sumama sa ibang lalaki. Halos ikabaliw ito ni Joseph Roy. Ilang araw niya itong hinanap, ngunit bigo siyang makita ang mga ito. Dahil sa sobrang galit ni Joseph Roy ay pinagdiskitahan niya ang dalawang homeless na nakita niya at bigla niya itong pinalakol. Di kalayuan sa lugar ng krimen, nakita niya ang dalawang babae. Kinausap niya ito at nagtanong kung nakita ba nito ang kanyang asawa at anak, ngunit walang alam ang dalawang babae. Dumilim ang paningin ni Joseph Roy. Pinagsamantalahan niya ang dalawa at sinakal niya ang mga ito gamit ang extension cord at inilibing ang mga ito. Di kalayuan, napansin ni Joseph Roy ang isang matandang mangingisda na nakatingin sa kanya. Ito ay kanyang nilapitan. Pinalo niya ito hanggang bawian ng buhay. Noong tanging gabing iyon ay 5 agad ang kanyang naging biktima. Dumaan ang 2 taon, nakilala ni Joseph Roy si Kimberly Lynn Spencer. Ito ay kanyang sinusuyo na nauwi sa pagpatay nito sa babae nang dahil sa pagtanggi nito na matulog kasama si Joseph Roy. Tinadtad niya ito at inilagay sa gilingan ng karne. Noong linggong iyon ay nagtayo siya ng isang food cart truck at nagtinda siya ng hamburger. Pinaghalo-halo niya ang beef, pork at laman ni Kimberly. Wala nagduda sa panindang hamburger ni Joseph Roy, bagkus marami pa ang nasarapan dito. Naging maganda ang pagbebenta ni Joseph Roy hanggang maubos ang kanyang secret ingredients. Kaya makalipas ang isang buwan, December 8, 1996, nakakita ng bagong biktima si Joseph Roy. Ito ay si Rita Kemper. Dinala niya ito sa kanyang truck. Noong pagsasamantala niya na ito ay naglaban ito at nagsisigaw. Tumalon ito sa bintana at tumakbo upang tumawag ng pulis.
Dahil dito ay dali-dali nagligpit ng gamit si Joseph Roy dahil alam niya na paparating na ang mga pulis na tinawag ni Rita. Paglabas ni Joseph Roy upang tumakas ay huli na ang lahat. Andyan na ang mga pulis upang arestuhin siya. Noong 2006, inamin niya ang kanyang mga krimen. Tinatayang umabot ng 13 ang kanyang napatay. Ngunit tanging 2 kasong pagpatay lamang ang nakuha ng ebidensya ng mga otoridad. Noong tinanong siya sa kanyang motibo sa kanyang ginawa ay wala itong masabi, kundi ginawa niya lang ito ng kusa at hindi siya hihingi ng sorry para dito. Noong August 4, 2007, natagpuan si Joseph Roy na wala ng buhay sa kanyang selda.